Umatras na sa pagtakbo sa pagkapangulo ang kandidato ng PDP-Laban na si Volunteers Against Crime and Corruption Chairman Martin Diño. Ang inilagay niyang papalit sa kanya, si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Narito ang report. Huling araw noon bago ang deadline na alas 5 ng hapon na maghain si Volunteers Against Crime and Corruption o VACC Chairman Martin Diño ng kanyang Certificate of Candidacy. Ang nag-nominate sa kanya ang partidong PDP-Laban, pero binabawi na ni Diño ang kanyang kandidatura. Nagsumite siya ng kanyang Certificate of Withdrawal sa COMELEC o Commission on Elections. Ang dahilan ni Diño, isinama siya ng COMELEC Law Department sa 125 na mga pangalan na mga gusto nilang ipadeklarang nuisance candidates o panggulo lamang. Inisa-isa namin ang listahan ng mga naghain ng COC na pinagpapaliwanag ng COMELEC kung bakit hindi sila dapat ituring na nuisance candidate. Kasama nga doon si Diño. Sa 130 na pangalan na nagsumite, 5 ang wala sa listahan na pinadalhan ng sulat ng COMELEC Law Department. Ito'y sina Senadora Grace Poe, Liberal Party Presidential Candidate Mar Roxas, United Nationalist Alliance Presidential Candidate Jejomar Binay, Senadora Miriam Defensor Santiago, ang panglima si dating Ambassador Roy Señeres.
Masakit naman na i-consider ako na nuisance candidate. Ang PDP-Laban, major political party. At ang PDP-Laban, pinanggalingan, meron na kaming presidente in the person of Cory Aquino.
Hindi raw dapat questionin ang kanyang kakayanang maglunsad ng isang national campaign dahil kung tutuusin, ang partido niyang PDP-Laban ang gagastos para rito. Sa kanyang Certificate of Withdrawal, ang inilagay niyang substitute o papalit sa kanya si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Matagal nang sinabi ni Duterte wala siyang ambisyon na maging pangulo. Pero matatanda ang sinabi nito, hintayin na lamang daw hanggang December 10 kung ano ang kanyang magiging desisyon.
Merong rules and regulation. At doon, ay, base sa amin, ay may karapatan ng partido na palitan ako. Bago pa itong withdrawal ko, na talagang si Rody Duterte ang kinukonsider.
Pinapayagan ng COMELEC yung substitution o yung pagpapalit ng kandidato. Kailangan lamang magawa ito bago ang December 10 deadline. Pero ang PDP-Laban ngayon pa lamang tila umabot na sa puntong babrasuhin nilang patakbuhin si Duterte.
We are going to compel him to accept the challenge.
Kung sakali nga talagang mag-no, expel niyo siya sa partido.
That is a possibility.
Sabi ni COMELEC Chairman Andres Bautista, pag-aaralan pa nila kung maituturing bang may bisa ang nominasyon ng PDP-Laban para sa isang kandidato sa Pangulo kahit pa umatras na si Diño. Sa susunod na linggo, gugulong ang pagdinig ng COMELEC sa mga pinapadeklarang nuisance candidates.